Tuhod.
Opo.
Higa ka rito.
Kapag na ano, laging namamanhid pagka medyo matagal-tagal na ako nakaupo.
Namamanhid? Sige, higa ka dyan.
Ay, hindi, nangangalay nga pala.
Nangangalay. Happy ever after. Ano ba nang nadali sa'yo? Basketball? Ano nakadali sa'yo?
Oo, naapakan tapos bumangga sa akin, eh, ang laki.
<laughs>
Naapakan pa dito tapos bumangga sa akin. Parang,
Natapakan ka tapos nabangga ka.
oo, eh, parang nahila ko mismo yung ano ko.
Dito? Yan.
Masakit siya.
Sa ACL.
Eh, tatakbo ko pa naman siya pagka ano lang, kung sa paninda kasi namin pag nagdi-display ako pa, puro pa agency. Hindi na ako makaupo ng pa-agency.
Nangangalay ka. Baguhin natin yung posisyon.
Ayun.
Pagka, may pinindot ako rito, masakit.
Mm.
Yan. Relax lang ha. Isa pa. Okay.
Pag inaluktot siya, master, parang sasabog dito.
Parang puputok.
Oo.
Naiintindihan kita. Ibig sabihin, may mga nakalihis na mga ano dyan. Umusog tong posisyon nito. Kaya pag inano mo ano, siyempre yung mga ligaments mo, yung mga tendons mo, parang puputok kasi wala sa timing yung tuhod mo eh. Tigasan mo to. Sipa mo. Isa pa? Okay.
Yan, pisat na yan. Oh. Okay?
Oo, sakit nung ano, nakaraan. Hindi talaga man. Ay, wala na siya.
O, ikaw.
Ako na mismo.
Pisatin mo.
Umiwas ka na sa malaki, sir, ah.
Takot ako eh. Thank you, Master.
Huwag mo lang babasahin, ha?
Oo.
Okay, thank you.